Good day mga ka-JT Sakalam, magandang hapon nga po pala sa inyo lahat. At ito po, may pupuntahan po tayo, parteng Batangas po. At medyo parang sinisipon tayo. Shoutout sa mga viewers ko at sa mga sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. At sa mga followers at mga nag-a-add sa akin, lagi ko po kayo may accept. Huwag po kayo mag-alala, lagi po ko po kayo naalala. At ito nga po, nautusan po tayo pumunta ng Batangas. Medyo parteng Batangas lang po, parteng Lipa mga ka-JT. At dito po tayo dumaan sa National Road at pagkaikot po natin, syempre nagpakit lang po tayo dyan. Ayan na po, gogora na tayo at tumabi lang po tayo para kasi nag-U-turn po tayo. Nasa wrong way po yung sasakyan. Kaya nag-U-turn po tayo sa tamang U-turn nan. Mga ka-JT, sa lahat ng mga ka-driver ko, ito po, syempre magpapakit po tayo. Ingat po tayo lahat sa mga nagmamaneho sa kalsada. Ang aksidente po ay pwedeng maiwasan pero hindi naman po talaga totally maiiwasan. Darating po talaga yon. At ito po mga ka-JT, syempre pagkaalis po natin dyan, dumaan po tayo sa may papuntang Ayala Greenfield sa shortcut, papunta po ng Turbina mga ka-JT. At pagdating ko po rito sa may school, inabot po natin yung awasan at marami po nakapila dyan mga ka-JT. Dire-diretso lang po tayo at makita nyo naman po may mga jet po ako nakita sa ibabaw. Tapos ayun po mga kasakalam, dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos papakit lang po tayo, medyo wala pong traffic tayong nasagasaan ngayon at nakita nyo naman po, tirik na tirik pa yung buko. Siyempre mga ka-JT, na bagong gising po tayo dyan. At alam nyo naman po, pag bagong gising, ang buhok ay wala sa ayos. At kailangan na rin po natin magpagupit. Medyo makapal na po yung buhok natin. Para na po si Bart Simpson mga kasakalam. Uy, uy, kokonti na dyan. Konting diet pa, JT Sakalam. At yung mga po mga ka-JT, paglabas po natin dyan, siyempre dito po tayo sa Ayala dumaan. At may dadaanan lang po tayo dyan na lagi ko pong binibili. Kahit kabibili lang po namin ng inaanak ko kanina umaga. Siyempre, favorite po natin yan. At sobrang init po talaga. Nakita nyo naman po, nakasalubong po tayo sa init. Kaya nakababa po yung sun visor niyan. Sa loob ng sasakyan, nakita nyo naman po sobrang init. At nakita nyo naman po yung kulay ng suot ko. Medyo hindi ho tayo mababangga pagka naglakad tayo sa kalsada kahit madilim. Magre-reflect po, kulay orange at kulay red. At paglampas po natin dyan mga ka-JT, may dinaanan lang po tayo dyan. Nabilihan ng siopaw. Alam nyo na po, napakasarap po dito. Excuse me po, medyo tayo may sipon-sipon na. Sobrang lamig po ng panahon pero napakainit po. Nakita nyo naman po, kumanan lang po tayo dyan, po Turbina. At yan po na yung way na papuntang expressway pa Batangas at expressway nga po tayo dadaan sa may Calabarzon. At after ko po makakanan dyan, mga ilang metro or ilang milya mga ka-JT, makikita na po natin yung bilihan dyan ng favorite kong siopaw. At yun nga po mga ka-JT, toasted siopaw po, medyo 15 pesos lang po isa. Yung empanada, hindi ko po natitikman dyan. At yung mga ensaymada. Pero napakasarap po dyan yung toasted siopaw. Favorite ko po yan. Lagi ko pong binibilihan dyan. Mga ka-JT, lagi po ako Bili dyan. Ang bukas po nila alas 6, ang sarado po nila ay alas 8 ng gabi. At sa mga gusto pong bumili dito, para sa akin, no, masarap po talaga itong binibiling kong yan. Pagkabili ko po dyan, dumiretso na po ako papuntang expressway. Calabarzon po ang dinaanan natin. Sa expressway po, wala na po tayo makikita mga bot-bot sa gitna. Puro sa exita na lang at saka sa entryhan. At yung nasa gitna po, wala na po yon. At dito po, dalawang parte po to expressway na to, isang Calabarzon at isang SLEX mga ka-JT. Ayan, napagkabili ko po, nakita nyo naman po yung mga naka-display doon. Napakasarap po nun. At syempre, balik na po tayo. At pagkasakay ko po mga ka-JT, diretso na po tayo. Itong turbina, itong kahabaan na to, hanggang sa marating ko po yung entrance ng expressway papunta pong Batangas. At syempre mga ka-JT, lampas-lampas lang po tayo dyan. At yun nga po mga ka-JT, yung kahabaan po ng Calabarzon at saka yung extrang extension ng South Luzon Expressway mga ka-JT, doon lang po tayo dumaan. May nakadaan lang po tayo dyan bus na sira. Buti na lang po at hindi po kasagsagan ng traffic. At ayan, kanan na lang po tayo dyan, pa Batangas Expressway po tayo, papuntang Calabarzon. Daanan po natin itong mga ginagawa po rito. At syempre, ang RFID po rito ay kasama po sa Calabarzon. At yung RFID rin po sa TPLEX ay kasama rin po rito. At saka yung Skyway. Ang iba lang po dyan ay ang North Luzon Expressway mga ka-JT. Yun lang po yung may easy trip. Dito po, ayan, pasok lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po, open-open na po yung mga kanilang mga toll gate, toll gate. Makikita nyo na lang po dyan, masasensor kayo. Pero dun sa exitan, automatic po. At sa masasabi ko lang po talaga sa laging nagamit na expressway, kayo po ay mag-load ng RFID para wala pong abala. May traffic man pero hindi ko kayo ganun kaabala. Minsan no, nag-error yung kanilang sensor. Pero mabilis naman, hindi po kagaya nung cash to cash lane. Talaga naman po napakatagal, mas matagal. At saka syempre kailangan mo pang magbayad. At yun po sa RFID, dire-diretso lang po. Minsan po may abala, yung sensor nga po hindi nataas, para rin kayo nagka-cash. Pero wala na pong suklian, ikikis-kis lang po yung card nyo, yung QR code ng card ng RFID nyo. At dyan sa parteng kaliwa po dyan ay likod po yan ng Mount Makiling. At ito po yung sinasabi ko sa inyo na SLEX, Kaduksong, ginagawa po na pinapalapad, mga ilang taon pa po sigurado malapad na po ito. At dito po, papunta po ng Calabarzon ito, Calabarzon Expressway. Itong Calabarzon Expressway na to, pagka po lang may aksidente or may nasira ang truck, tsaka lang po nagkaka-traffic. At ayan, nakita nyo po yung toasted bread na kinakain ko na siopaw. At syempre, favorite po natin yan. Hindi po umabot sa akin ng isang oras yung pagkain ko niya mga ka-JT. At dito po mga ka-JT, makikita nyo naman po yung kalsada na yan. Tapos pakit lang po tayo, nguya-nguya lang. Yung kalsada pong yan ay kasakop pa rin po ng SLEX at papunta lang po yan ng Calabarzon. Marami pong ginagawang kalsada dyan. Tapos ayan, nasa parteng kaliwa ko po dyan yung Mount Makiling. Pag dumiretso-diretso po kayo dyan, ang labas po niyan ay Batangas City. Eh, dito po, madami nyo po kayong dadaan ng Santo Tomas, Malvar, Tanauan, Lima, Lipa, Ibaan, San Jose, Batangas City. At yun nga po yung dire-diretso niya sa may papunta Mabini. At mga ka-JT, habang nandyan po tayo sa expressway na yan, wala naman po tayong traffic na daanan dahil po maganda naman po yung panahon, tapos sobrang init po. Basta ito po ay SLEX pa po yan. Hindi pa po tayo papasok ng Calabarzon, na after pa po ng PIP, doon po tayo papasok ng Calabarzon. Makikita nyo naman po na welcome to Calabarzon. At may mga signage at may mga LED naman po na nag-a-advisory na kung traffic ba or hindi po traffic. Kaya kailangan po malimit po kayo magbasa sa mga signage sila at sa mga LED. At ayan po yung mga pinalalapad. Siyempre mga ka-JT, ito po yung sinasabi ko sa inyo na tulay po yan. Ayan po yung nagduduksong papunta po rito sa Calabarzon to Lucena to Bicol. Pag natapos po yan, diretsuhan na po yan. Hindi ko lang po alam kung hanggang Lucena po yan. Basta yan, ayan po yung expressway na simula dito sa Batangas or pagitan ng Calamba sa Batangas. Papunta na po yan ng Palucena, pa Bicol mga ka-JT. Nakita nyo pong malapad na tulay na yun. Ayun po yung papunta po ng Bicol mga ka-JT. At lalampasan po natin yun. Siyempre, diretso lang po tayo. Lalampas po tayo ng Tanauan, Malvar, Santo Tomas, tapos Balete Lipa, at doon po tayo sa may papuntang La Salle Lipa mga ka-JT. Doon po ang exit natin kasi po papunta po tayo ng mataas na kahoy. At meron po tayong kukunin at kakaunin doon na inutos lang po ni Ate Janet. At syempre hindi naman po pwedeng hindi tayo pupunta doon dahil ako may alam din po noon at busy po sila sa tindahan. At mga ka-JT, ayan, nakita nyo naman po kahahabaan na yan na ginagawa pa rin po dito. Dito naman po hindi mapapatsyempo lang po kayo sa traffic, pero paparting Batangas pong ito sa pagsimula po ng Calabarzon, hindi pa po ako nakakatsyempo ng traffic dito kahit po dun sa may exitan. Hindi po ganun kahaba ang traffic niya. Pero para hindi rin po kayo ma-traffic dito, ang kailangan nyo po dito ay may RFID kayo. Asa ko pa rin po ito ng RFID yan. Nakikita nyo po yung kaliwa na yan. Parting tagiliran at likod na po yan ng Mount Makiling mga ka-JT. Kaya nasa likod lang po tayo niyan. Tapos dire-diretso lang po tayo dyan. Parting Tanauan na po ito. Papasok na po tayo ng Santo Tomas po pala, sorry, tao lang po nagkakamali. Papasok na po tayo ng Calabarzon mga ka-JT, Calabarzon Expressway. Sa Calabarzon Expressway, ahon lusong lang po ito, rolling na mahaba. Depende na lang po sa tatakbuhin nyo. At dito naman po ay merong maximum speed na 100 at minimum na 60. At syempre tayo po lagi nasa kaliwa, lagi lang po tayo nasa kaliwa dyan kasi matagtag po yung sa kanan. Puro overweight din po kasi nadaan dyan kaya medyo matagtag po. At ayan, nakita nyo naman po yung sikat ng araw, sobrang init po talaga pero napakalamig po ng panahon. Hindi rin naman po tayo magtatagal sa pupuntahan natin at may kakaunin at may kukunin lang po tayo. At yun nga po, pagka-pick up ko sa kanya, dumiretso na ulit tayo pabalik mga ka-JT, pauwi. At may gagawin po sa tindahan ni Ate Janet. Dire-diretso lang po yan. Nakita nyo naman po, ang dami pa pong stockpile dyan. Tapos ang dami pong mga manggagawa dyan at pinalalapad po talaga yung kalsada. Hindi ko lang po alam kung kailan matatapos tong duksungan ng Calabarzon at SLEX mga ka-JT. Basta Dito po, palagi nyo pong pag-iingatan, lalo sa gabi. Huwag po kayo masyado magiging matulin dito, lalo sa parting to. At dito po kasi syempre medyo maraming na ginagawang kalsada, marami pong mga signage, kaya kailangan ingat po kayo dito sa kalsadang to. At ayan, pagkakita nyo po niyan, Calabarzon Expressway na po dito. Welcome to Calabarzon Expressway. Meron pong LED dito na nasa kaliwa. Basahin nyo na lang kung anong advisory, kung may traffic ba or may nasirang sasakyan o may banggaan. Yun lang po nagiging sanhi kasi ng talaga ng katrapikan dito. Pero makikita nyo po sa entry ng Calabarzon, wala na po yung mga but-but dito sa gitna. Sa exit na lang po kayo makakita ng toll gate mga ka-JT. At yun nga po, sa pag-exit, kailangan nyo rin po talaga na may load. At ayan po, nakita nyo naman po yung mga kalsadahan na yan. Dito po, kahabaan pa rin po yan. Ginagawa pa rin po yan, pinalalapad. Sobrang lapad na po ng mga kalsada ngayon sa expressway. Sigurado ko pag ilang taon pa o gawa, tataas po yung toll fee nito. At ayan mga ka-JT, welcome to Calabarzon Expressway. At na yun po, hindi pa po naalis yung sinasabi ko sa inyo nasa gitna. Pero pagka po nagkasimulaan po ng traffic, sigurado ko tatanggalin po riyan. Pagpasok nyo naman po doon, hindi na po kayo sisingilan kasi sa exit na po. At saka doon po, umentry na naman po ako doon sa may Calamba toll gate. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dito sa may papuntang La Salle Lipa mga ka-JT. Doon po tayo e-exit at dito po makadire-diretso lang po tayo dyan. Medyo wala naman pong traffic at napakaganda po ng panahon. Ang panahon na tag-init na po siguro at malapit na rin po naman ng summer. At sigurado po magiging busy na po lahat ng kalsada kasi pag summer po, alam nyo naman po, puntahan, outingan, bakasyunan mga ka-JT. Ewan ko lang makapagbakasyon po ako, pero ako may by April baka may ride po kami, kaya magsisimula na po ako mag-ensayo para po sa long ride mga ka-JT. Medyo mahaba-haba po yun. Kaya dito po mga ka-JT, lampasan na lang po tayo dyan sa may Santo Tomas, Tanauan, Malvar, Lima, tapos sa may Balete, Lipa. At yun nga po, pagkalampas po no, wala na pong 3 kilometro, pa-exit na po tayo ng La Salle Lipa mga ka-JT. Dito po, at ayan, minimum speed lang po tayo. Dito po 100 may maximum speed, tapos 60 ang minimum speed. Pero nasa parting kaliwa po tayo, kaya medyo nagma-maximum tayo. Pero hindi ko naman po pinalalampas ng maximum. Napakasarap po magmaneho ngayon dito. Talaga naman po walang traffic. At dire-diretso lang po tayo kahit mag-minimum po kayo ng takbo. Ayan, may mga umo-overtake po sa kanan. Hindi po ako makapaglagay sa kanan kasi ang dami po talagang lubak-lubak at marami pong sira-sirang kalsada. Gawa po siguro nag-uulan. Tapos malalaki po kasi truck naka ano dyan. Kaya ang ginagawa ko, nagma-maximum na lang speed po ako para hindi po ako mabusinahan at mailawan. Pagka nakita naman po rin nila nasa parehas kami nasa maximum, wala naman po silang magagawa kasi ayun naman po yung pinaka-maximum ng takbo rito sa Calabarzon Expressway. Itong kahabaan na to mga ka-JT, Ingat-ingat na lang po kayo dito, baka antukin kayo, sobrang init ng panahon. At yun nga po, pagka po minsan nakaharap po sa atin sa mukha yung araw, kaya kailangan natin minsan mag sun visor. Pero ingat din po tayo sa lahat ng ka-driver ko, lalo sa mga bumibiyahe dito. At lalo sa pabalik, yung mga naglulusong mga ka-JT, nakita nyo naman po, ayan, pulang-pula with orange. Ha, ewan ko lang naman po, pag di nyo pa ako nakita niyan. Lalo po sa dilim. At syempre mga ka-JT, papiling tayo, nakita nyo naman po tayo, pakit-pakit lang po tayo dyan. Pero syempre, safety-safety lang din po yan. Meron po tayong hawak-hawak dyan na camera. Mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po yung Calabarzon na yan. Napakatahimik po. Na dire-diretso lang po yung takbo natin. Wala po kayong magiging problema. At pagka-exit ko po sa may La Salle, Batangas, mga ka-JT, medyo naka ano po tayo ng konting traffic doon, pero hindi naman po ganun ka-traffic. Possible naman po, moving naman. Kahit po nung pag-uwi ko, pero regular po doon mga ka-JT sa may Palasal papuntang bayan ng Lipa, medyo lagi po talagang traffic doon. At yun nga po mga ka-JT, syempre pupunta lang po tayo sa mataas na kahoy, ang dadaanan po natin, Air Force. At yun nga po, hindi ko nakita yung Barangay Bulate ni Brian Arthur, ang aking mabait na kaibigan. Next time, dadaan ulit ako sa iyo, hanapin ko talaga yung farm mo. At yun nga, hindi na po ako nakapagtagal at umikot lang po tayo dahil may kakaunin po tayo sa may mataas na kahoy. Kaya hindi na po tayo nagtagal at pumasok dun sa Barrio Bulate sinasabi ni Brian Arthur na basero. Talaga naman lagi pong panalo yung kanyang panabong mga ka-JT pag napapanood ko po sa kanyang FB. At dito po mga ka-JT, dumiretso lang po tayo dyan at tatapusin lang po natin yung expressway na to at lalabas po din po tayo ng expressway. At yun nga po yung daan natin, papuntang Lipa, papunta pong Air Force. At yun nga po sa may papunta mataas na kahoy, after po ng bakod ng Air Force, kanan na lang po tayo. Makikita nyo naman po yan mga ka-JT. May arko pa rin po hanggang ngayon na welcome to mataas na kahoy. At yan nga po mga ka-JT, overtake, overtake lang po tayo dyan, pero hindi naman po tayo masyadong nagmamatulin dyan. At after ko po dyan maka labas ng expressway, mga ka-JT, yun nga po, medyo hindi ko na po alam yung baryo na yan. Pero sa mga taga rito po, sa mga nakakaalam po kung anong baryo na po yun, kayo na po bahala. Basta ako, exit lang po dun sa may papuntang La Salle Lipa. Medyo hindi po ako familiar dun sa mga baryo-baryo. Basta yun na pagkakaalam ko, papunta po ng Air Force at kumaliwa lang po tayo. Pa go away po tayo, pa go highway po tayo ng papuntang Cuenca, papuntang Alitagtag, papuntang Batangas City. Yun po yung old road, yun po yung tinatawag na bayan-bayan mga ka-JT, yun po dinaanan natin kasi papunta po tayo ng mataas na kahoy. At dadaanan po natin dyan yung mga ka-JT, yung Air Force, kahabaan ng Air Force. At may nakita po ako ng mga nagpapalipad po ng mga fighting jet. Hindi ko po alam kung nag-exercise or tinetesting yung fighting jet nila. Marami po ako nakita nasa ibabaw pero hindi ko na po nakunan ng video kasi po syempre nasa katrapikan na tayo. Pero hindi naman po ganun katraffic. At yun nga mga ka-JT, medyo e-exit na po tayo. Ayan na po yung sinasabi ko, exitan sa inyo. Tapos pagka-exit ko po mga ka-JT, dito lang po tayo Naka ano ng bahagyang traffic lang naman po, hindi naman po ganun kahabang traffic. At diyan kakaliwa lang po tayo. Pakanan po niyan ay papunta lang po ng bayan ng Lipa. At yan, nakita nyo naman tinutumbok na yan, yung parang mall na yan, yan po yung bagong gawa po. At dito po ako nakaranas ng konting katrapikan lang po. Ayan, kaliwa po tayo, papunta na po tayo ng Cuenca o Mataas na Kahoy Way, mga ka-JT. Dire-diretso na po yan. Siyempre, mamamarting kanan na po tayo dyan kasi ang kaliwang po niyan ay marami pong malimit na pakaliwa. At dito po, siyempre, mamamarting kanan na po tayo para hindi po tayo maabala at hindi po tayo masyado matraffic. Dito po, hindi po natin inabot yung kahabaan talaga ng traffic, pero dito sobra rin po traffic parang sa amin, sa Calamba. At yan mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po, parting kanan yan, ay La Salle po yan. Yung nalampasan ko po. At dire-diretso lang po tayo dyan, papuntang Air Force. At pagkatapos po ng Air Force, kakanan lang po tayo. At hindi naman po masyadong matraffic. At dire-diretso lang naman po yung flow ng takbuhan dyan. Kaya lang po bumabagal. Minsan may mga tricycle po at mayroong mga e-bike. At yun nga po, iwasan na lang po natin kasi sharing for the blessing na lang. De, joke lang po. Kailangan na lang po natin umiwas kasi hindi naman din po sila iiwas eh. At yun naman po yung kailangan. At ayan, umovertake lang po tayo. At after po nyan, makikita nyo na po dyan yung Air Force na bakod. At hindi na rin po magtatagal dyan mga ka-JT. Pag after ko po makarating po sa Mataas na Kahoy, syempre, at nasundo ko na po yung ano, at umuwi na rin po ako at kasama ko po yung pinasundo ni ate. At pagkakita nyo po sa kurbada na to ay nasa kanan po niyan, Air Force na nga po. Tapos dire-diretso lang po tayo dyan at hindi naman po kayo maliligaw papuntang Mataas na Kahoy dahil yung dead end po mismo ng bakod ng Air Force ay yun na po yung pakanan ng Mataas na Kahoy. At ayan, after ko po maka ano doon sa harapan ng Air Force mga ka-JT, dire-diretso na. Nakikita nyo pong bakod na yan, parang blue, sky blue na yan. Air Force po yan mga ka-JT. Dyan po, ang dami po ako naririnig na lumilipad na plane. Hindi ko po alam kung fighting plane o fighting jet mga ka-JT. Basta parang nakikita ko sa ibabaw, parang fighting jet. At pagka nakita nyo po yung kanto dyan, pakanan lang po na maluwag, papunta na po Mataas na Kahoy yon. At syempre, kanan lang po tayo dyan. Medyo magbigay-bigay lang po tayo dyan. Marami po na nadaan po dyan at ang mga umi-exit dyan. At papunta po dyan kasi medyo bayan din po yan mga ka-JT. At inabot ko po yung awasan dito. Medyo hindi naman po ganun kahaba ang traffic na nakaramdam lang din po tayong banabanay na traffic gawa po ng mga estudyante na natawid at kailangan din po natin magpatawid. Ayan, pag nakita nyo na po yung right turn na yan, kanan na po tayo dyan. Yung dead end po ng bakod ng Air Force. Pero dyan po, tagiliran naman po ng Air Force yan. Ito po, papunta na po ng Mataas na Kahoy. Makikita niyo, excuse me po, makikita nyo na po yung arko dyan. At yun nga mga ka-JT, hindi na rin po tayo magtatagal ng video nito. See you on my next video. At nakita nyo naman po yan, mga school na yan. Meron po dyan na Batangas Science High School po ata. Hindi ko po alam kung university. At dyan po, medyo na traffic tayo. Gawa po ng mga estudyante na tawid. Ayan, makikita nyo po dyan yung I love welcome to Mataas na Kahoy. At mga ka-JT, hanggang dito na lang po tayo. See you on my next video. Babus, mga ka-JT.